Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Zahrav. Sabi niya, "Salam Ustad, paano po ba isinasagawa ang witr?" Okay. Unang-una, ang salatul witr po ay nagsisimula po ang oras nito pagkatapos po ng salatul Isha. Pagkatapos ng salatu al-Isha. Ngayon, pinakamainam na oras nito bago matulog. Kung hindi, wala ka ng plano magtahajjud, ito po ang huling-huling sala na isasagawa mo bago po kayo matulog. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ij'alu akhira salatikum bil layli witra." Gawin ninyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang inyong sala sa gabi na witr. Ang witr is odd numbers. Ibig sabihin, mag-start siya sa 1, o kaya ay 3, o kaya ay 5, 7, 9, 11. Yan po ang witr na tinatawag. Ngayon, pwedeng itanong din na, paano kung may plano ako magtahajjud? Magwi-witr na ba ako bago matulog o magwitr ako sa tahajjud na lang? Siyempre, magwitr ka na lang sa tahajjud. Okay? Kasi yun nga ang gagawin mong huling sala mo sa gabi eh. Yung pong witr eh. So, dahil may plano ka magtahajjud, so, saka ka na magtahajjud, saka ka na magwitr pagkatapos ng salatu at tahajjud o qiyamul layl. Ngayon, kung sakali naman na nagwitr ka na pero wala kang planong sana magtahajjud, pero biglang nagbago isip mo, nakagising ka ng maaga, then saka mo naisipan na magtahajjud, so ngayon magwitr ka pa ba ulit? Hindi na po. Magtahajjud ka na lang at wala na pong witr kasi natapos niyo na po ang witr dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pinagbawal niya na magkaroon ng dalawang witr sa gabi. Paano nga ba isinasagawa? Okay, dagdag kaalaman lang po yan. Isinasagawa ang witr, unang-una, pwedeng isang raka'a lang po, isa lang po. Pero pinakamainam, mas pinakamababa po, gawin nyo na lang pong tatlo po. Diyan na lang po tayo sa tatlong raka'a. So, dalawa po ang paraan po ng pagsasagawa po ng witr. Unang-una po, dire-diretso po itong tatlo. Ika nga, anong ibig kong sabihin dire-diretso? Magsasagawa ka ng sala, dire-diretso tayo. Tatayo sa isang raka'a, then hanggang sa makasujud, then tayo ulit, pangalawang raka'a, then ruku, then sujud ulit, then tayo ulit sa pangatlo. Ibig sabihin, dire-diretso, tatayo ka lang sa tatlong raka'a. Then sa pangatlo, doon ka na upo at magtatashahhud, magtatahiyat, tahiyatu lillah, hanggang sa dulo, innaka Allahumma salli ala Muhammad wa innaka hamidun majid, hanggang sa dulo, then saka ka magsalam. Yan yung ano, dire-diretso po na witr. Okay? Pero hindi po yan ang pinakamainam. Ang pinakamainam po, hahatiin mo sa dalawa.
Magsasala ka muna ng dalawang raka'a, then magsasalam ka. Magsasala ka muna ng dalawang raka'a, saka magsasalam. Then sa pangalawang raka'a, magtatahiyat ka. Then hanggang sa dulo, innaka hamidun majid, then magsalam ka na, "Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah." Then magtayo ka ulit at magdagdag ka ng isang raka'a ulit. So yan po yung pangalawang paraan ng salatu al-witr. So ano ba yung binabasa? So ang sunnah binabasa sa unang raka'a ay Suratu Al-A'la, Sabbihisma Rabbikal A'la. Sa pangalawang raka'a, ang sunnah ay Qul ya ayyuhal kafirun. Sa pangatlo po ay Suratu Al-Ikhlas. So maaaring, Ustad, sa pangatlong raka'a, pwede bang tatlong sura o Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul An-Nas? Pwede rin po. Dahil naisalaysay din po sa hadis ito ni Aisha radiyallahu anha. Pero ang Ikhlas ay sapat na po sa pangatlong raka'a. Ustad, pwede bang ibang sura? Walang problema. Pag sinabing sunnah, hindi po obligado. Pwede bang Fatiha lang? Wala rin problema. Ang mahalaga yung Fatiha. So, mainam, dagdagan mo na lang ng sura o masusunod mo yung mga sura na nabanggit ko. Mas mainam kung hindi, kahit anong sura na po. Obligado po ang witr? Nagkaroon ng opinion ang mga ulama at ang pinakamainam ay huwag nating iwanan dahil ang sunnah na ito ay hindi talaga siya iniiwanan ng propeta sallallahu alaihi wasallam kahit na po siya ay nasa paglalakbay. So yan lang po, mga kapatid, ang konting kaalaman kaugnay po sa pagsasagawa po ng salatu al-witr. At dagdag po kaalaman, huwag niyo na pong itanong ano pong niya. Ang niya po gawain ng puso. Hindi na po kailangan bigkasin yan. Alam na po ng Allah na ikaw ay magsasagawa ng witr. Bakit mo pa kailangan bigkasin? Eh, bid'ah po pag bibigkasin niyo po. Bibigkasin niyo pa po. So yan lang po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.